Dito kami ngayon, gumagala. Yan. Bumibili si Cecil ng pasalubong niya. Uwi din siya sa December. Magaganda yung mga totes bag ko. Mahal lang. Mahal yung mga maleta. May music din eh. Hindi ko narinig. Hindi ko napansin. Ah, sige. Eto. Dito kami. Gumagala. Ayan. Nagsilabasa na ng mga aswang. Ayan, oh. Yung mga bar nasa taas. Bar mga yan. Oh. Yung three sixty doon is a bar. Saan nagpunta yun? Ay, bumili ng prutas. Yun yung nagpaganda yung Acropolis. Oh, kitang-kita. Ang ganda, ang ganda dyan. Taas. Oh. Yan yung M S Roof Garden. Daming tao, oh. Weekdays pa to, ha. Pag weekend, mas grabe crowded dito. Ayan. Gumala. Ayan, ang pulis. Naka-duty na sila. Ang pogi ng lisbo na yun, oh. Kaso nga lang, no like. <laughs> No like daw, parang gusto ako na. <laughs> Kaloka. Ayan. Nabili yung kasama ko ng prutas. Hmm.
Mm.
Alam mo yung paborito ko?
Oh.
Yung binigay ko sa'yo, yung maliit na ganon.
Ay, ubos na yun.
Dala- yung dalawa, ba, dalawa yung sa akin.
Saan mo binili yun?
Oriflame yun eh.
Ah.
Eh, naubos na, hanggang kaganon na.
Ay, hilig mo kasi mag, ano eh, magpintura ng lips. Ayan. Ay, mamaya ako tatawid. May car pa ko. Sana all. Kita ang tiyan. Ayan. Pasok kami doon. Sa Ugi. Lahat yan pampaganda. Yung mga mahihilig. Yan. Open pang shop. Ayan. Daming nagsho-shopping. Sana all. May pang shopping. Mm. Sige lang. Music lang kayo. Ayan. Asan na naman yung kasama ko? Ayan. Daming mga peoples.